Jonathan, kamo.
Jonathan, hello! Sana na okay kayong lahat dyan.
Parang gusto mo sabihin, ma'am, naalala mo kami.
<laughs> Jonathan, my love.
Alalahanin mo kami, kamo.
Alalahan mo.
Remember me this way.
Ikaw nang bahala. Ingat ka na lang sa pag-uwi.
Ayun.
Happy vacation to you in the Philippines.
Yan ang mga sipsip.
Nandito na pala.
May pagbabago na naman tayo. Ano daw ang balita? Ano ano Oo.
Eh, nakausap ko yung si Mr. Ramos.
Oo, ito. Oo.
Masyado lang sipsip yung pumalit sa anak ko dyan. Dito yung nakausap niya yung mayor.
Kita ko, ayan. Bigyan natin ng shoutout. Tingnan mo naman ang ating shipment. Hindi ito kasama. <laughs> Ayan, kay yan, isang magandang buhay. Napakainit na naman po mga Kafarmer. At although may banta na naman, may parating na naman na bagyo. Kawawa ang Northern Luzon dahil tumama po pala doon sa Dilasag, ano, sa kinukuhanan ko ng isda. Kina Sonia, kinukuhanan namin ng isda sa Casapsapan. Doon tumama yung bagyong Nika. Siguro wala pa silang kuryente doon at mga internet, sigurado. Kumustahin ko din si Ate Sonia. Messenger ko kasi yun eh. Parang ano na rin ba? Parang naging parte na rin ng, ewan ko dahil siguro pabalik-balik kami doon. Parang ano na din. Meron na din connection yung ano, yung Casapsapan sa amin. Ay, ano ba? Saging? Parang ayaw ko pabili ng saging eh. Walang parking ano eh. <laughs> Dito kaya, ay, mamaya na lang. Latonda na lang bilhin ko. Hindi kasi siya talaga yung kulay green. Hindi siya yung green. Iba-iba ding variety. Malapit pero para siyang mas malapit siya sa lakatan. Bakit nga ba ako napunta ng palengke? Ang main ano ko pala ngayon is ano, grocery, mga Kafarmer. Kailangan ko nang handa yung isi-ship namin na dalawang kawa yun naluto. Sabi nga ni Bebe, di pa ba tayo bibili ng bawang? Yayaya na naman ng bawang. Sili, baka manghingi na lang ako kay Jimmy. Nag-harvest na rin naman siya. Sabi ko nga kahit nag-remit na siya ng 15K. So yung susunod daw na harvest siya naman muna.
Sana makabawi-bawi. Pero mahaba naman ang buhay ng sili. O maganda ito, di problema niyan. Doon, wala na. Tinanggal nila yung mga nakapark dito. Ay, wala na tayong parkingan dito niyan. Na malapit. Sigurado yan. May inspection yan.
Oo.
Anong meron?
Wala. Eh.
Inspection. O trip lang. <laughs> Wala lang, gandulo na naman tayo nito. Anong nangyari? Puno yan, sigurado. O, buti na lang ako'y maswerte. Ganyan talaga buhay. <laughs> Hey! Kiki Marites na naman tayo kung anong nangyayari dyan. Babalik naman yan sa dati. Ba't ka pumayag na tanggalin yung kulong-kulong mo rito?
Para-parehas, walang natira. Kalakal lang matitira.
<laughs> Ay. Tayo ng isda. Ano kayang isda meron? Pusit. Ano ang mayroon? Panganang tuna. Ay, ito masarap ah. Magkano to?
400 sabi, eh, ka farmer.
400? Bigat ah. Parang baka lang ah.
Ay, anak ko! Magdikot ko, oh.
Kalatina naman.
Nando. Eh, no man ka ako rin, alam.
Ah. Ay. Tinanggal na yung mga tricycle ah. Saan nakapark si tatay?
Banda ko rin, banda ko rin. Na?
Pang ilang araw daw yan?
Eh, lapong po.
Ha?
Lapong po.
Bagong sistema. Ha?
Lalo ko lang bibili, eh, tapin. Kasi wala silang mapaparkingan yung bumibili, di ba? O, walang, lalong walang bibili dito.
Oo nga, no?
Kasi inalis yung parkingan eh.
Oo nga. Yung doon, ba? Yung doon ang sikip-sikip sa kabila.
Bali.
Antay lang meron siya.
Today is Tuesday. Bakit wala si...
Atilo, tinay na ang ayuda.
Ala.
Wala ko, ito swelo.
Jonathan, uwi ng January.
Amo yan.
Oh, pasalubong ka mo. Jonathan, ka mo.
Jonathan, hello! Sana na okay kayong lahat dyan.
Parang gusto mo sabihin, ma'am, naalala mo kami. <laughs>
Jonathan, my love, sa January, magkikita tayo.
Alalahanin mo ako, kamo.
Alalahanin mo kami yung mga kaladwasasyo. Tintin! Makapagsalita ka ang Jonathan! Kay Tintin, halawata.
Gusto ko yung pusit, ang mahal, 400.
Ay, mahal talaga. Tintin, uwi si Jonathan, yung barkada natin. Ano sasabihin mo?
Uwi siya.
January.
January.
Alalahanin mo kami, kamo.
Alalahan mo.
Remember me this way.
Ikaw nang bahala. Ingat ka na lang sa pag-uwi.
Ayun.
Happy vacation to you in the Philippines.
Yan ang mga sipsip.
Nandito na pala.
May bagbabago na naman tayo. Ano daw ang balita? Anong ano ba?
Eh, nakausap ko yung si Mr.
Oo.
Ramos.
Oo, ito. Oo.
Masyado lang sip-sip yung pumalit sa anak ko dyan. Hindi ko yung nakausap niya yung mayor.
Masyad.
Eh.
Wala nang mag-aayuda sa'yo. Pinabili mo na ng alahas eh.
Ay, namagana nga yung kambaiteng ako. Hello, good morning, good morning po. Ay, napagod ako.
Sasabihin bang nakikita lang, fake yan.
Oo, fake lang, oh, namagana yung pa.
Hindi maniniwala ang fake.
Yung tenga ko.
Dapat kumari, sira-sira pa yung balat mo.
Mari. Hello po, good morning.
Dahil alam ng may pinagdadaanan kang sa mister.
Salamat po tumulong sa asawa ko. Maraming maraming salamat po.
Malungkot ang palengke.
At saka ilang makapag-desisyon pin.
Gusto ko sana yung pusit.
Meron po kayong mais dilaw. Wala na, ubos na.
Mais dilaw. Pa tayo ng konting leeks. 2 kilo.
Ay, boss, sasanggan lang din.
Ayun oh, murang-mura leeks dito ah. 2 kilo lang ton, pang suporta lang. Baka may biglaang order eh. Manakbo ako. Dami oh. Uy!
Dito mo bigay. Dadala ko. Bigay mo lang 90 sa kanya.
Ayun oh. Ba't mura ngayon?
Sa amin lang, ha.
Hindi nyo to sinama si tatay nung kumain. Kasama ba kayo? Hindi. Hindi ko na napansin eh. Hindi sumama ito, no?
Bumiyahe ko. Basta bumiyahe ko, dito ka.
Oh, morning. Mukhang malungkot ka. Parang
Inisip mo pa yung lechon?
bagong sistema.
Inisip niya yung lechon.
Kala ko hindi kayo kumakain ng pakbet.
Namimiss na daw niya.
Buti nagpalagay ako ng pakbet eh.
Sir, namimiss na daw niya. Sarap, sir.
Ah.
Malinis pa yung lips ko, ah.
Nag-aalam, pamantika yung ano.
Oh. <laughs> Luto ng biyanan ko yun.
Wah, kaya naman pala.
Oh, syempre.
Special, ne?
Yan nyo. Ayusin ulit natin. Wala namang problema yan. Kakain uli. Ayaw ni Ate Flor eh. Sabi niya, tama na yung 2 beses isang taon kanya. Hindi naman na ganun kagastos kasi, di ba? Kain lang, di ba? <laughs> Kaunting sili. Oh. Kaunting sili.
Isang kilo?
Diyan, Roque. Wala na. Umaluwag. Maganda tingnan. Hindi, kalahati lang.
Hindi pa isang kilo.
Hindi naman masyadong ano ngayon. Lata si Jomar ngayon, nagbibilyar.
Nagbibilyar.
Porong. Naglilinis ng bahay.
Magandun lang yun.
Ah.
18 na lang, kuya.
Malata ngayon.
Oh, 160 ang kilo. 130.
80-80.
Mamili na, sis. La, napulati. Ay, bukas ka nung marakal. 40. Itang maluyak na itang magkasulo nila. Hindi kakasama sila. Eh,
Kakalingwang ke. Ay, ako naman ay mag-grocery na. Bawal na yatang sumalubong dito ah. Time check, 8:25. Nako. Yayaya pa naman si Bebeng, bumili na daw ng mga crab paste, bawang, para po sa ano, aming order. Pero ako naman ay busy. Ay, ano natin gagawin? Papaararo. Tawag dito? Sasabog mamaya. Kailangan kong ayusin din yung sasabog nila. Nakababad naman ako ng binhi kanina. Ay, kahapon pa. Nung umaga. Tapos sa nung gabi, pinaano ko na. Ano ba to? Pinatubo.
Eh, sasakyan. Naman tayo. Ay natin ang sasakyan. Naayos na nila yung palengke. Sana maayos. Talagang ma-organize na. Medyo mahirap yan, challenging yan kasi hindi lahat sasang-ayon, syempre. May sasama ang loob. Pero kung sa ikabubuti ng lahat, doon lang tayo, di ba?
Uy, kami may ganon.
Ayun, sumikip dito kasi parkingan doon eh. Parang sarap ng chicken, ano ni, chicken nuggets ah. So ayun nga, hindi lahat sasang-ayon. Syempre may maapektuhan. Maganda sanang makita yung naando na lahat sa taas, yung mga isda, di ba? So patas ang labanan. Mas magandang tingnan, makulay. Maraming taong aakyat sigurado dahil yung mga bibili ng isda na andon. So oo, maganda. Mabubuhay yung palengke. Oh, shout out pala kay Ate Tita Erlinda. <laughs> Tita Erlinda Soriano. Kumusta po kayo, Tita? Hindi ko na kayo na-chat-chat. Sobrang busy. Alam niyo naman, andito lang naman kami. Oo, medyo busy si Tita. Busy din kami. Si Tita ay enjoying her life, siyempre, in Melbourne ba or Sydney, Tita? Melbourne yata. Ah, Sydney, Sydney. Oo, ayun. Nag-enjoy naman po siya doon at nakikita ko naman yung mga posts niya. Hindi ko lang alam kung kailan ang susunod niyang uwi. Yung last niyang uwi, hindi kami nagkita. Gusto-gusto niya po kaming i-treat. Kaya lang, yung time naman ang problema, hindi nagtatagpo. Mag-grocery pa ako. Marami pang pinabibili si Bebe. Black beans daw, kailangan din. So, ayan. Oy, ginagawa na nga yung pwesto ni Kuya Mitchi. Ayun, may mga ano na. May engineer. <laughs> Bibili din ako ng pagkain ng aking ibon. Pero mayroon pa doon, pang breeder kasi yung nabili ko. Yung pang flyers naman ang aking bibilhin. At yung aking mga May need na mga pangmalakasan na sa tingin ko ay magaganda, mga bigay sa akin ay napipisa na po yung kanilang mga itlog. So may mga inakay na tayo. Yun nga lang, yung singsing pala hindi ko na ibili na. Bantay. Tatawagan ko si ano, brother, baka naandun na. Hahatid niya daw yung singsing eh. Kasi yung singsing na kinuha ko, yun yung pwedeng ilaban next year. Malay natin, di ba? Magkaroon na po ng pagkakataon makisali sa laro. Eh, at least, yung singsing niya, eh, pwedeng ilaban pang young bird. So, hindi naman masasayang yung mga singsing na yon. Kung hindi na pumasa sa young bird, sa old bird category na siya. Oo, ganun lang naman yun. Importante may singsing. Walang traffic ngayon, medyo maluwag. Today is Tuesday. Si Ate Raquel, ano kaya balita? Baka may pusit siyang maganda-ganda. Pangit din yung pusit. Native yung pusit, pero mas gusto ko yung kalawang. Ano kaya meron? Wala din, ano? Yun din. Wala pa talaga yung Subic fish. Ah, may Subic fish. Bahala ko pa naman bumili ng ano, triple 14. Ipapahagis ko sa Nabasal ba? Kahapon, yayayain ko sanang mag Pure Gold, si Narowan, eh, si Chichi nag-aaral. Gaaway na naman yung magnanay. <laughs> Gaaway na naman yung magnanay. Chichi kasi pag ayaw niya po ng pinipilit. Alam mo yon, yung napipilitan siya, umiiyak siya. Gusto niya, kailangan yung mauuto mo siya na tuturuan mo na masaya siya, nasa mood. Pag wala sa mood, naku po, dadaanin sa iyak-iyak. Kaya si Bebe, nauubos din siyempre yung pasensya. Tayo sa Ultrameg. Ay, grabe, loaded yung ating dala-dala. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog. So, ang ano na lang is yung breadcrumbs na ginagamit sa lechon sauce ay wala silang malaking pack. Bumili lang ako ng 2 kilo. So, wala eh. Maliliit. Meron pa naman siguro si Bebe. May raraos naman yung pang ngayong linggo.
Mainit na. Time check, 9:10. May maganda kayang ano? Wala. Magandang saging. Si Sonia. Wala. Minsan may magagandang saging si Sonia eh. Wala din. Saba. Si Mama nung linggo ay namimiss daw yung lechon. Maaga pa naman siya nagpahingi. Kaya nabigyan naman natin. Sabi ko kay Dex, Dex, takbo mo na ito at si nanay naglilihi daw ng lechon. <laughs> Tinanong daw ni ate kung ano magluluto ba. Sabi, hindi, wag na magluto. Hingi na lang tayo kay ano, ay NO. Nono, Nono kasi tawag sa akin ni Mami. Hingi na lang tayo kay No. Sabi niya. So, ayun. Busy day. Hindi ko alam kung makakaalis kami ni Bebe. Pag-aaralan namin. Kasi ano, kailangan din po namin gumawa na kapag bili din ng panibagong crab paste. Uhulog na yata yung aking kalapatids ha. Abot ba ito? Parang malalaglag. Ah, nakalak naman pala. Nakalak naman. Mahirap na. <laughs> Baka sumambulat. Ayan, pauwi na naman tayo mga ka-farmer at may pagbabago na naman sa palengke. Pero mukha namang maganda, malinis. Sana isunod na nila yung sa loob naman. Maayos nila. Ganda sanang mamalengke doon pagka yung magkakasama na yung mga isda, di ba? Ayos yun. Kaya yan. Kaya yan. Nasa ano na, wala namang magagawa kundi sumunod eh. Di ba? Ang ganda sana pagka ganun. Buhay ang palengke. Actually, ano kasi, mukha ng isang lugar, para sa akin ha, ay isa ang mukha ng isang lugar, yung palengke. Kung gaano kaganda ang palengke, ka-organize, kabuhay, eh yun po yung nagre-reflect din kung anong ekonomiya ng isang bayan. So, ayun lang. Ayan na, nagpapasuyod na sila, oh. Ayun naman. Oh, ganda. Si Rizal tsaka si ano ngayon ang nag-ano. Oh, sinusuyod na lang yan. Bala ko pahagisan ng triple 14 eh.
Nakabasal ba? Para may masisipsip agad yung binhi pagkatubo. Kaya dito ko na kay tropa. Wala pa naman ata. Naghahatid daw ng singsing. Sabi niya, hatid ko na boss. Umaga. Kasi naman, nagkukuha ata ng talbos ng kamote. Ayan. At eto, bigyan natin ng shoutout mga Kafarmer. Ayan, bago tayo magtapos. Oh, kita ko, ayan. Bigyan natin ng shoutout. Tingnan mo naman ang ating shipment. Hindi ito kasama. <laughs> Ayan, kay Erica Purificacion. Maraming salamat po. Going to Cavite. Kay Marius Elazegui, Biñan City, Laguna. Wow. Totoo ako pag may Mindanao eh. Kay Hendrik de los Santos, Pangasinan, Dagupan. Kay Corazon Espalardo, Manila, Quezon City. Kay Romina Gozum ng Bacolor, Pampanga. Kay Leonelia Boluan, kakaano lang nito ah. Santa Ana, wah, parang kakabasa ko lang yan ah. Kay Kayla Kainigiaw, Magalang, Pampanga. Kay Arnel Rivera, Quezon City. Ayan. Kay Allen De Jesus ng Congressional Road din, Metro Manila, Quezon City. Kay eto, Emmanuel Estaris ng Tarlac. At ES ano to? Kahukom ng Maharlika Road, San Jose, Nueva Ecija, mga Kafarmer. So ayan. Maraming salamat po at sana magustuhan ninyo. And sana hindi po ito ang huling order. Ayan. Maraming maraming salamat. Ay naman ay tapos na. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.